Morning, good morning, ho.
Yung piningatsa, atsa.
Oh.
Ikaw na.
Morning giluto karon nga tinula, ho. Og sinugba. Si Opaw ko nung tirada ko no ani. Lami mga kakamuluto, Paw.
Hmm?
Ha?
Ay, asa ko makatilaw karon?
Ha?
Ay pa ko makatilaw.
Di karon pa sad ko makatilaw sa imong luto.
Karon pa sa ko makatilaw sa akong nilutuan. Kasagara sa karinderya magugugag kapakaon.
Ha?
Karinderya.
Sa ato pa di lugar ka mukaon na ka sa inyong balay lugar kay wala wala magluto.
Dili kay wala man may gipaitan sa mama ko ganing oven, rice cooker. Nayon sa mama nga dito lang ka sa instant food. Naluto na daan ganaanad mo ko na mid.
Ah, ah, yahay.
Karon i-try na ko dinhi karon kinanabaho man ko kay medyo nabangkap man gud mi tungod sa akong kasugaron sa scatter.
Mao na na jacket sige pa mag-scatter.
Karon magtudlo magtuon kog luto. Sa kamot testingin na ninyo pagkaon sa akong luto kung di mo ganahan adto mo karinderya ha.
Asa man dapit nga karinderya?
Bisag asa ka ng mga five star.
Ah, mm.
Kanang ayaw mo nang kanang iturkal kay sagara kanon nila ana inipi.
Inipili ng kanay bugas ha?
Oh. Diyan mo sa kanang mga five star hotel, mga seven class.
Oh, grabe gusto lang yo.
Ayaw mo anang kanang mang inasal. Ina kanan na yelo. Isagula na nila kanang kuan.
Pilang po din mo sundo diri?
Isang isagula na nila pagkao kanang kuan kaning coloring mo nang yelo.
Ah, gayilo man ang gayilo lang bugas. Unya, unya, unsa yung posisyon ni Pao?
Engineer kay dire pa, engineer kay dire.
Kuan kaning
Contractor engineer.
ubos-ubos gamay sa founders.
Ah, basta basta ba pa.
Oh.
Pila man ka imong kwan dinhi, imong monthly salary dinhi?
Mga sa kong budget-budget siguro kung ila kong swelduhan murag dili mo ubos sa singkwenta, di sa mo o mosaka o pagka singkwenta y singko.
sesenta y singko.
Oh.
So, lagi, lagi mo na siya pero ang imong utang nabayaran na imong utang mo kananay.
Pesos per day. Kanang unsa ni klase pat ang kaning nga vlog party sa utang o sa trabaho? Trabaho, trabaho, utang, utang ha.